Ayan mga Kaluds Idol, at magandang tanghali sa inyong lahat at mangunguha na tayo ng gulay mga Kaluds Idol. Ang aming gulay ay saluyot at saka talong. Ayan. Ibulanglang namin mga Kaluds Idol. Ayan. Paki-support naman sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan, at paki-like and share at paki-comment sa comment section. Ayan. Thank you very much po sa inyong mga suporta sa aking ginagawa. Ayan. Yan mga Kaluds Idol, gugulay tayo.